Ang ganda ng decors natin, ano?
Salamat, ha.
Nag- nag-match ba? <laughs> Nag-match sa suot mo.
Nag-match saan? Oo nga eh, buti na lang.
<laughs>
Kanino bang idea talaga to?
Sa'yo.
Sa akin?
Oo, sa'yo yan.
Pero magandang idea naman.
Ah, of course.
Salamat.
Ah, sige, pwede nyo natanggalin ito, ha? Sige, tanggalin nyo na. Yan. Okay. Padala na lang doon.
Wow!
Thank you. Oh, kids!
Tawagin na natin.
Tayo na!
Mickey! Mickey!
Kids, tayo na! Mag-blow na ng candle si Mickey!
Come!
Come on, Mickey! Let's go!
Yay!
Yay! Go, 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 go!
Stay here, stay here.
It's your birthday!
Today!
Yay!
Okay. Bago niya i-blow yung mga candles, mag-wish muna yung mga kapatid ni Mickey sa kanya.
Mickey, I wish you won't be so makulit. I'm not you. <laughs> Joke lang. Siyempre, ang wish namin sa'yo na maging good boy ka at maging good little brother sa amin. We love you, Mickey.
Mm, I'm looking in your mind. <laughs>
Mickey, ang wish ko naman sa'yo, sana lagi kang healthy. At higit sa lahat, maging always smart ka katulad ni Mommy at Daddy. Tapos, huwag ka na maging malikot ha.
You're really malikot. And Mickey, ang wish naman ni Ate Faye for you, sana you'll grow up to be like Kuya Justin. Because, you know, for me, Kuya Justin is the best kuya in the world. <laughs> He was the one who took care of us when Mommy and Daddy were away. Tsaka maraming beses niya tayong pinagtanggol. That's why I'm sure that when you grow up, you'll be as loving and as responsible as Kuya Justin.
Naiyak naman ako. <laughs> Parang ako may birthday. Anyway, Mickey dude. Ang wish ko sa'yo, big boy ka na eh. Stay awesome. <laughs> Tsaka sana palagi kang happy. Since kasama mo na ako, si Kuya Justin, si Mommy, si Daddy. Tapos yung mga ate mo, si Ate Faye, Ate Shine, tsaka si Ate Cha. Kaya sana palagi kang happy. Actually, yun naman yung wish ko para sa ating lahat. Sana palagi tayong happy kasi we have each other and we love each other.
Ako naman, nagpapasalamat ako sa Diyos na kayo ang mga naging anak ko. Nagpapasalamat ako sa Kanya dahil binigyan niya ako ng oras na makasama ulit kayo. Pati na ang daddy niyo.
<laughs>